Hello, hello, hello! Vicky Chan Japan Japan! Welcome to my channel! Subscribe, like, comment.
Oh, ganda niya.
Salamat po!
Yellow yan, di ba?
Yan po yung kaki na pipitasin ko. Ayan yung puno niya. Dito sa garden, ayan ang puno ng kaki. Persimmon. Kaya, mamitas tayo ng kanyang bunga dahil hinog na po siya. Ayan, papakita ko po sa inyo ang aking tanim na persimmon. Pitas po tayo. Ayan.
Ayan, may napitas na ako. Sa mataas na puno, may panungkit. Kita ko yung napitas ko, oh. Yan, tatlong kumpul-kumpul siya. Ito yung mga napitas ko. Ayan na. Ayan, dami ko nang nakuha. Isang basket na. Tama na ito.
Dami ko nang nakuha, oh. Dami ko nang napitas na kaki. Ang saya-saya. Ayan, dami ko napitas na kaki. Dalawa po yung puno ng kaki namin. Ito. Ito yung isa, maliliit siya. Ayan, mapakla naman to pag di hinog. Ayan siya. Ayan ang puno ko ng kaki. Maliliit ang bunga niya. Ito naman yung pinitas ko na ang lalaki ng bunga niya. Ito ang crunchy. Pag kinagat mo eh, malutong. Ayan, matamis siya. Ito pag binili mo to, mahal to sa mga department store.
Hakken. 100 yen ang isa dito sa amin. Ayan. Pero masarap siya. Ayan ang gusto namin na pag kinagat mo, eh malutong siya. Yan ang puno niya. Pag naubos, at pag na wala nang bunga yan, puputulin ulit namin yan. Kasi yung dahon niya, taglagas. Taglagas na ngayon. Taglamig na kasi. Baksakan yan. Ayan yung cherry ko, oh. Sakurambo. Naputol na siya. Sa isang taon, malago yan. Ito yung ano. Ito yung mga napitas kong kaki. Ayan. Ito, ano, tanggalan ko siya ng dahon. Kasi yung panungkit ko, kasama kasi yung mga dahon-dahon niya. Ayan siya, oh. Ayan. Tanggal natin ang dahon. Ito ang ganda. Ayan. Sayang, di ba? Kinuha ko na yung may hinog na siya at hinog na siya. Iniwan ko pa yung mga ano, mga hilaw. Kasi, ay, nahulog. Yung aso ko, oh. Kumakain din siya ng kaki. Hello, Cora. Ayan, si Cola.
柿食べる？いいよ、食べる。ほら。柿食べる？好き？柿食べる？
Chew. Chew. Na. Ayan, para abot siya. Ayan, no. Ito may hinog pa lang siya. Ayan, ito, hinog na siya. Ito masyado na siyang hinog. Ito, manibang-niba na lang siya. Ayan na. Sobrang hinog na. Ito. Ayan. Diba ang dami? Ayan ang aking Maingay siya, maingay. Maingay siya. Pag nakakita siya ng sasakyan, maingay ang aking alagang aso. Ayun, puro dumi na. <laughs> Hindi nakita. Dito ka. <laughs> Ito yung kinain niya, oh. <laughs> Nauna siya kumain. Tignan niya. Tignan mo, kinakain niya. Kumakain din siya ng ano, ng persimmon. Ah, ito masarap to. Dali, kainin. <laughs> Ito yung mga dahon. Ay. Salamat sa panonood. Sobrang init pa kasi at ganyan itsura natin. <laughs> Yan ang kaki. Salamat po. Ito po ang napitas ko ngayong araw na ito. Ayan po ang napitas ko ngayong araw na kaki sa aking puno. Masarap, matamis, malutong ang kaki.